Hi guys!
40 years old.
Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magalit.
Batang-bata. May pamilya po.
Naniniwala ba kayo guys na yung sinasabi nilang kasabihan na kung ayaw mo gawin
Opo, meron po siyang isang anak na po mag 2 years old sa December 1.
Tapos po, ano po ang trabaho niya?
sa iyo ay huwag mong gawin sa kapwa mo kasi babalik sa iyo?
Eh, hindi dati po sa call center po siya.
Call center.
Call center agent po siya.
Yun ang karamihan guys na naririnig natin at na ano natin kasabihan.
Eh, ay hindi po po, talaga
Pero kung ating alalahanin at i-analyze, totoo po yung sinasabi po na yun na kung ayaw mo gawin sa'yo, huwag mo gawin sa
ay hindi na po siya nakapagtatrabaho simula po nung ano pa niya atake ng cancer.
Eh, paano po nanay kung hindi kayo natulog dito?
kapwa mo. Kasi pag ginawa sa'yo, masakit din po.
Saan tayo kukuha?
Kaya kahit biro lang po yan, joke o prank, huwag po natin gagawin biro, mga ganyang ano, sa ating mga kasamahan, barkada o kapamilya.
Bahala na si Lord. Eh, ito na nga, binigay na ni Lord sa inyo to dahil nangangailangan din kayo.
Kasi hindi natin kontrolado yung oras, yung tao na yung gagawin ay para sa'yo ay katuwaan lang.
Ayun nga, eh. Mabuti nga wala kayong sakit. Hindi na rin kayo makagawa ng paraan dahil kayo mahina. Salamat sa Diyos at malakas pa. Bakit
Pero yung replika o magiging resulta ay hindi po maganda. Kaya paalala lang po na mahilig magbiro, ay huwag po natin ituloy-tuloy yan kasi mahirap na. Mayroon pong oras ang biruan o yung happiness na sabi natin sa ating mga pamilya o barkada. Ano pang inaantay nyo? Tapikin o yung ating mga kaibigan dyan na mahilig mag-prank o magbiro. Maraming salamat po.
Pero kayo po, nanay.